Oh. Alam mo, hindi ako papalag sa'yo. I'm not Moira Tanyag for nothing! Papalag ka na, ha? Naku po, madam. Bakit po kayo lumaban? Delikado ka ngayon dyan. Tago ka na, madam. Pagkurado yung ugali mo, may kanalagyan nat. Ah! Pasensya na. Eh, eh, hindi naman talaga ako lalaban kung hindi mo ko inunahan eh. Gusto ko lang naman magkakasundo tayo eh. E, I'm sorry na. Surihin mo yung mukha mo. Ah! Ah! ko Ah! ka. Ah! Ma'am Giselle, mabuti naman at pumayag si Tok RJ na mauna na sila ni Tiyosa. Eh, paano sinabi ko sa kanya na meron pa akong aayusin? Hmm. Pero aling Susan, magpapatulong ako sa inyo, ha? Hmm. Sigurado ka ba dito sa kaibigan nyo rito? Ito, <laughs> sigurado sigurado. Trainee ko yan, eh. Ako lang ang nagturo dyan ng krimen. <laughs> Kaya alam, no, mas magaling ako sa kanya kasi ako, hindi ako nahuli. <laughs> kulok. Uy! <laughs> <Oy>! Friendship! <Princess> Susan! Mildred! <laughs> <laughs> Kumusta na? Mistisa ka pa rin, ha? Eh, eh, ba, ano nga sa mukha mo? Eh, napainkwentro tayo dun sa baguhan. Ah! Yung best friend mo, English-English. Ah, ah. Kaya akala niya, obra siya sa akin. Si Moira? Hmm. Ah! Ah, nga pala, siya si Ma'am Giselle Tanyag. Ma'am, si Mildred. Hi, Mildred. I'm pleased to meet you. Pleased to meet you, Ma'am. May kailangan siya sa'yo. Um, <sighs> Mildred, ikaw ba yung pinaka-leader dito? Ay, Ma'am. Hindi po. May mas powerful po sa akin. Mas powerful? Sino yun? Si Madam Lotus. Madam Lotus? I like her name already. I'd like to meet her. Because I'd like to strike a deal with the both of you. Ingles-Ingles pala tayo. Ipapalaban na naman tayo dito. Yes, ma'am! Okay. <laughs> hey. Good.